Sino ba masusunod sa atin? Di ba ako yung nagbabudget ng pera? Ibigay mo sa akin lahat ng pera mo, tsaka ako na bahala na mag-budget, ako na rin magbibigay sa mama mo. Di ba sinabi ko sa'yo na ako lang yung may karapatan na magdesisyon sa relasyon natin? Kailangan mo muna maglinis ng bahay, maglaba, hugasan yung mga pinagkainan.
Pre, mali naman trato niya sa'yo eh. Minamanipula ka na lang niyan.
Waiter!
Hi ma'am, sir. Good evening po. Here's our menu po.
Pwede pa order ng isang steak.
Steak din sa'yo? Uy, sakto. Steak na din sa akin, kuya.
Okay po.
Teka nga, babe. Anong steak din sa'yo? Di ba sinabi ko, nagtitipid tayo kasi bibili ako ng bago kong bag. So, kuya, fried chicken sa kanya.
Okay po ma'am, yun lang po. Wala na po.
Yes, thank you.
Thank you po.
Babe, di ko naman gusto yung fried chicken eh.
Sino ba masusunod sa atin? Di ba ako yung nagbabudget ng pera?
Okay, sige.
Hi, Beb!
Hi, guys.
Yun nga pala, dito na sila.
Oy, bro.
Long time no see. Guys, boyfriend ko nga pala si Carlos. These are my friends, si Yuki, Jerwin, and si Jepoy, my friends. So yun guys, alam niyo ba, patay na patay to sa akin si Carlos. Buti na lang matalino. Kaya lang, wala pa ring diskarte sa buhay, so sa akin lang siya nakaasa. Nga pala, magto-toilet lang ako. Sandali lang.
Uy, guys, order na rin kayo ng steak. Ah, kuya. Ah, pwede pahingi ng tatlong upuan tapos tatlong steak na order na din.
Yes, sir.
Okay. Ayun.
Finally, dito na yung mga bagong order. Nagdadating na.
Hi, babe.
Hi, babe. Nga pala, may sahod ka na ba?
Meron na, babe. Ah, kaso kailangan ko din kasi ng pera kasi alam mo naman, di ba? May sakit yung nanay ko, kailangan ko ipagamot yun.
Alam mo, babe, kung mahal mo talaga ako at seryoso ka sa akin, ibigay mo sa akin lahat ng pera mo, tsaka ako na bahala na mag-budget, ako na rin magbibigay sa mama mo.
Okay, sige. Babe, magpapaalam pala ako sa'yo kasi maglalaro kami ng basketball, mga kaibigan ko.
Alam mo, babe, papayagan naman kita eh. Pero sa isang kondisyon, kailangan mo muna maglinis ng bahay, maglaba, hugasan yung mga pinagkainan. At nga pala, pahingi na rin ako ng pera pambili ng grocery since ubos na yung stock natin.
Okay, sige, babe. Kunin mo na lang sa kwarto.
Okay, sige. Ingat ka.
Uy, pre, ikaw na pala.
Ah, pre.
Sige, upo muna kayo.
Oh, pre, nasa si Chloe?
O, andyan na pala kayo.
Ay, ano.
Eh, Chloe, pagpapaalam lang na sana namin si Carlos, maglalaro basketball.
O, Carlos, maglinis ka muna ng bahay. Alam mo na, usapan natin kanina, di ba?
Sige, pre, sunod na lang ako sa inyo.
Okay, pre. Tara.
Babe, may tatanong nga pala ako sa'yo.
Ano yun?
Mahal mo ba talaga ako?
Babe naman, di ba sinabi ko sa'yo, as long as ginagawa mo yung gusto ko, mamahalin naman kita eh.
Oo nga, alam ko. Pero parang ina-underestimate mo kasi ako eh. Saka parang hindi boyfriend yung tingin mo sa akin. Chloe, alam mo gusto kong lumaya. Saka gusto ko mapag-isip-isip muna.
Di ba sinabi ko sa'yo na ako lang yung may karapatan na magdesisyon sa relasyon natin? Sige, iwan mo ako. Magpapakamatay ako.
Ano? Masarap ba yung pagkain doon? <laughs> Solid dun eh, no? Oh, pre! Ba't malungkot ka? May problema ka ba?
Hiniwalayan ko na yung girlfriend ko. Kasi mali na yung relasyon namin eh. Kaso nga lang, nagbanta siya na mapapamatay daw siya.
Pre, mali naman trato niya sa'yo eh. Minamanipula ka na lang niyan.
Hindi pre, may naisip akong paraan. Ganto.
Babe, asan ka na ba? Ipagluto mo nga ako. Bakit yung suot mo?
Hindi, wala lang to.
Nga pala, ipagluto mo ako ng steak.
Steak!
Hmm?
Di ba nagtitipid tayo?
Ikaw lang nagtitipid basta ipagluto mo ako ng steak. Tsaka, padating yung friend ko mamaya eh, si Yuki. Kailangan ko na makapagpahinga.
Okay.
Ayoko na madatnan niya ako dito kasi pagod na ako. Go na.
Okay.
Go na. Pasok! Hi, babe.
Hi, B!
Teka nga, mukhang galing ka sa date ngayon ah.
Siyempre. Date kami ni Enzo.
Ay, wow. Improving na talaga si Enzo.
<laughs> True.
Chloe, malapit na maluto yung pinagluluto mo.
Sige.
Ganyan yan.
Ako dyan. Suntrip eh.
<laughs> Oh my God.
Sarap ba, mahal? Ano pang gusto mo? Paglutuan pa kita ng ano pa? Igiban pa kita ng tubig? Pagtubig pa kita ng damit? O baka gusto mo, masahe ko na lahat ng katawan mo?
<laughs> Be, sana all may katulong.
Teka nga, Carlos! Ano ba ginagawa mo? Pinapahiya mo ako kay Yuki eh!
Di ba ito naman gusto mo? Itrato akong bilang katulong. Saka pinanindigan ko lang yun.
Alam mo, Carlos, mas mabuti pang maghiwalay na tayo.
Sa mabuti nga yung paghiwalay na lang tayo.
Umalis ka na!
Baka nakakalimutan mo. Ako nagbabayad dito ng kuryente, tubig, sa pangkain mo. Pinapalamon na lang naman kita, di ba? Huwag kang mag-alala. Nakaredy na yung mga gamit mo. Kaya malaya ka nang umalis. Alis!
Okay, balik Chloe.
Mas okay mo.